Isang magsasaka po ang sugatan matapos pagbabarilin sa bulubunduking bahagi po ng Sitio Libag, Barangay uh, Cacaoiten, Mangatarem, Pangasinan kahapon po ng umaga, Hulyo siyete. Batay po sa ulat ng Mangatarem Police Station, naganap po ang insidente bandang alas singko trenta ng umaga matapos ang uh, matinding pagtatalo na sa pagitan po ng suspect at ng kanyang asawa. Uh, Sa tangkang pag-aawat po ng biktima, agad umanong uh, kumuha ng, ang suspect ng isang improvised shotgun at binaril ito mula sa likod. Tumagos ang uh, tama ng bala hanggang tiyan ng biktima. Agad namang uh, humingi ng saklolo ang isang uh, kamag-anak ng suspect uh, sa mga opisyal ng barangay. Mabilis ding naisugod uh, ang biktima sa Mangatarem District Hospital kung saan ito ay patuloy na ginagamot. Uh, Patuloy ngayon ang sinasagawang hot uh, pursuit operation ng mga otoridad upang mahuli ang tumakas sa suspect uh, at ma-recover ang uh, ginamit na armas. Ayon sa pulisya, tukoy na ang pagkakakilanlan ng salarin at tiniyak nilang hindi nila palalapag, palalagpasin ang anumang uri ng karahasan sa kanilang nasasakupan. Hinikayat din nila ang publiko na agad ipagbigay alam sa mga otoridad ang anumang impormasyon hinggil sa kinaroroonan ng sospek.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.